Ikinalulungkot ko mga nature lovers, ngunit narito ang isang napakalungkot na balita. Isa sa mga nasagip sa Philippine Eagles ng ating bansa na pinangalanang Mangayon ay tinira at namatay dahil sa pinsala sa kaliwang pakpak nito na posibleng dulot ng marble o holen mula sa isang tirador. Ang Philippine Eagle ay isang critically endangered species, kaya naman ito ay pilit na inililigtas. Pero alam mo ba na ang agila na ito ay matatagpuan lamang sa apat na isla sa Pilipinas? Sa Luzon, Samar, Leyte at Mindanao? Halos 400 pairs na lang ang natitira sa wild. Isang itlog lang din ang iniitlog nila kada 2 taon. At maaaring ang deforestation ang dahilan kaya ang mga agila na ito ay napilitang maghanap ng pagkain sa ibang lugar at malamang sa mga lugar na kung saan naninirahan ang mga tao. Ngunit ang mga agila na ito ay malaki, sadyang napakalaki. Maaaring barilin sila ng mga tao para protektahan ang kanilang mga hayop o mas malala pa, maaari nilang patayin ang mga ito para lang sa katuwaan. Tandaan, ang Philippine Eagle ay nag-e-exist lamang sa Pilipinas, kaya suportahan natin ang konserbasyon nito. At sana ay hindi natin sila makikitang nag-e-exist lamang sa ating mga history books. Ikaw, ano ang masasabi mo sa malungkot na balitang ito?
Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.